Ang mga katutubo o indigenous people ay isa sa mga maituturing na yaman ng ating bansa sapagkat sa kanila mababakas ang kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit sa kabila nito ay hirap sa akses sa edukasyon ang mga katutubo na ang dahilan ay pagiging malayo nila sa kabihasnan, gayon din ang kakulangan ng silid-aralan at mga guro. Ang Cartwheel Foundation ay isang non-stock, non-profit na samahan na naitatag noong 1999 sa pangunguna ni Gina A. Alfonso at ng mga magulang sa komunidad ng Talaandig na matatagpuan sa pagitan ng Mount Kalatungan at Mount Kitanglad sa Bukidnon kung saan nagkaroon ng paaralan para sa early education o preschool. Sa pagdaan ng panahon, dahil sa tulong ng iba't ibang samahan at organisasyon, ay nakapagpatayo ng elementarya, sekundarya at maging kolehiyo at Alternative Learning System o ALS na siyang pinamamahalaan ngayon ng Pamulaan Center for Indigenous Peoples Education. Layunin ng Cartwheel Foundation na matulungan ang mga indigenous people sa iba't ibang parte ng Pilipinas upang matulungan ang ating mga katutubo lalo na sa aspeto ng edukasyon. Ano-ano pa nga ba ang mga proyekto ng Cartwheel Foundation para sa ating mga katutubong kababayan? Alamin natin kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Alam niyo mga kaibigan, lahat ng episode dito ay special, pero merong mga extra special. Today is one of them kasi malapit sa puso ko itong ating tatalakayin ngayon. But before we go into discussion, please help me in welcoming our guest for today, si Ms. Rainy Sarmiento, Research Development Officer, at si Mr. Brixin Taon, and Education Coordinator ng Cartwheel Foundation Incorporated o CFI. Magandang magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi rin po sa inyo.
Magandang gabi rin po.
Okay.
Salamat sa pagtanggap sa amin.
Naku, salamat po sa pagpunta ninyo dito. Kanina, off-cam, sabi ko, it's so good to hear from you people with this kind of advocacy. Kasi, gaya nung introduction natin, yung video natin, itong mga tao na ito ay most often than not marginalized talaga, if not totally ignored. At yung pangangailangan nila na napakarami, katulad din natin, dito sa Kamaynilaan, napakarami at siguro maswerte na sila pagka nakakamit yung 10%. At ang education is one of the basic rights of every Filipino. Okay, wag na ako magsalita, paki-describe niyo po kung ano ang paglilingkod na isinasagawa niyo para sa ating mga IPs.
Yan. Ako po si Brix Sabilla Sintaon. Ako po ay isang katutubo mula sa tribong Talaandig ng Miarayon, Talakag, Bukidnon, kung saan pinakaunang area ng Cartwheel Foundation.
Okay. So ano ang ginagawa ng Cartwheel Foundation for The brothers and sisters of BRICS?
Ang meron po tayo ay mga programang pang-edukasyon. So ang gusto po namin, ang main vision po namin ay empowerment through education. Kasi nga po, nalalaman na natin na karamihan sa mga katutubo nating kapatid nasa malalayong lugar, ngunit alam nila na mahalaga ang edukasyon. At yun po ang nilalayon po natin, maabot sila at kumbaga, hindi lang tayo ang tutulong sa kanila, ngunit magkatulungan po tayo sa pamamagitan ng edukasyon.
Right.
Upang yun, maging isa po yung mundo natin sa isang paraan.
Isang community tayo, oo.
Opo.
Lalo na dito sa ating bansa, medyo mahirap yan kasi archipelagic tayo eh, no? Pinaghiwalay-hiwalay tayo ng tubig. We have 7,108 islands during low tide.
Correct.
<laughs> Pagka nag-high tide, nababawasan ng isa. Okay. Medyo kinakailangan ng pagpaplano nitong ginagawa ninyong ito because I think kasama rin sa batas natin ano, na hindi natin buburahin ang kultura ng mga katutubo.
Mm.
Yung iba kasi, dati, yung mga misyonaryo ba na nagpupunta para mag-educate, nabubura. Parang ang naibibigay nila, yung kanilang <laughs> kultura, nawawala yung sa dati. Cartwheel is not like this.
Hindi po.
Hindi.
Okay? Sige po, paki-describe.
Sa papaanong paraan?
Yes.
Sige po.
Mm. Sa ngayon po, nagbibigay po at tumutulong sa pagkakaroon ng edukasyon sa aming mga partner communities. At yun po, kami ay nagde-develop rin ng mga learning materials at curriculum na rin para sa aming mga katutubo na ito ay isang edukasyon na ibinibigay sa kanila na yun mismo yung kanilang mga dating gawi ay yun yung pinofocus po.
Kumbaga customized.
Yes, to a certain extent.
Naka-customize siya.
Opo.
Naka-design po sa kanilang kultura at tradisyon mismo.
That's very nice. Kasi a lot of people don't know this. Pero yung ating mga katutubo, meron silang sarili na, some form of education na